Pagod ka na ba sa buong araw? Parang wala ng energy, puro stress at problema ang naiwan sa'yo? Kung ganun, itong video na to ay para sa'yo. Dito sa channel na ito, matutulungan ka naming makahanap ng kapayapaan sa gabi sa pamamagitan ng salita ng Diyos at taimtim na panalangin. Kaya kung gusto mong mas mapalapit sa Panginoon, gabi-gabi, huwag mong kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell para hindi mo ma-miss ang daily prayers natin. Bago tayo manalangin ngayong gabi, maglaan muna tayo ng ilang sandali para makinig sa salita ng Diyos. Sapagkat sa salita niya, nakakahanap tayo ng liwanag at kapahingahan, lalo na kapag pagod na ang katawan at isip. Sabi sa Awit chapter one hundred, "Magpuri kayo sa Panginoon ng may kagalakan, kayong lahat na nasa lupa. Paglingkuran ninyo siya ng may kagalakan, lumapit kayo sa Kanya na may awit ng papuri. Alamin ninyong ang Panginoon ang Diyos. Siya ang lumikha sa atin at tayo ay Kanya." Ang salitang ito ay paalala na sa kabila ng lahat ng nangyari sa araw natin, tagumpay man o kabiguan, isa lang ang hindi nagbabago, ang kabutihan ng Diyos. Hindi niya tayo iiwan o pababayaan. Ngayong gabi, imbes na dalhin ang bigat ng buong araw sa pagtulog, hayaan nating punuin ng pasasalamat at kapayapaan ang ating puso sa presensya niya. Sa pagtatapos ng araw, ang dapat nating dalhin sa ating pagtulog ay hindi ang mga alalahanin, kundi ang pasasalamat. Hindi madali ang bawat araw. Minsan, puno ito ng hamon. Minsan puno ng saya. Pero anuman ang takbo ng araw mo, maayos man o magulo, may isang katotohanan na hindi nagbabago. Mabuti pa rin ang Diyos. Ang pasasalamat ay hindi lang para sa mga panahong maayos ang lahat. Ito ay isang desisyon, isang pagpili na tumingin sa kabutihan ng Diyos kahit sa gitna ng pagsubok. Hindi kailangan ng perpektong panalangin para mapalapit sa Kanya. Ang kailangan lang ay isang puso na totoo, bukas at handang kumilala sa kabutihan niya. Kaya kahit simpleng "Salamat Lord" lang, kung taos sa puso, may kapangyarihang magbago ng damdamin. Isa itong paalala na may Diyos na laging kasama at kahit sa mga simpleng bagay, siya ay tapat. Bago matulog, mag-isip ng tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo ngayong araw. Kahit gaano kaliit, isang masarap na kape, mensahe mula sa kaibigan, o simpleng katahimikan sa gabi. Isulat mo ito kung gusto mo. Mas madali mong makikita ang kabutihan ng Diyos kapag pinapansin mo ito araw-araw.
Ang pasasalamat ay hindi lang expression, isa itong paraan ng pagtingin sa buhay. At habang tayo'y nagpapasalamat, unti-unti ring nababago ang ating puso. Kaya ngayon, alamin natin kung bakit mahalaga ang pasasalamat, lalo na bago tayo matulog. Ang pasasalamat ay may kapangyarihang baguhin hindi lang ang paningin mo sa buhay, kundi pati ang kondisyon ng puso mo. Kapag puno ng takot, pagod o lungkot ang puso, natural lang na doon tayo mag-focus. Pero ang pasasalamat ay parang flashlight sa dilim. Pinapakita nito ang totoo, kahit hindi mo ito agad nararamdaman. Kapag pinili mong magpasalamat, mas nakikita mo ang kabutihan ng Diyos kaysa sa laki ng problema mo. Hindi kailangan ng malaking milagro para masabing kasama mo ang Diyos. Sa bawat simpleng bagay, pagkain sa mesa, hiningang malalim, tahimik na gabi, naroroon ang presensya niya. Madalas kasi, hinahanap natin siya sa malalaking himala, pero nakakalimutan nating ang mga simpleng bagay ay patunay ng kanyang katapatan. Ano ang ginawa ni Lord para sa iyo ngayong araw? Huminto ka saglit. Mag-reflect. Minsan, makikita mong ang daming ginawa ni Lord, pero dahil sa sobrang busy mo, hindi mo lang napansin. Ang pasasalamat ay hindi para sa Kanya lang. Ito ay para sa ikatatahimik din ng puso mo. Ang taong mapagpasalamat ay hindi madaling matakot. Bakit? Kasi lagi niyang naaalala kung paano siya tinulungan ng Diyos dati. At kung tapat siya noon, tiyak na tapat siya ngayon. Kapag natutunan mong pasalamatan ang Diyos sa bawat araw, kahit sa gitna ng unos, mas lalalim ang tiwala mo sa Kanya. At yan ang susunod nating pag-uusapan. Paano tayo magtitiwala, lalo na kapag hindi malinaw ang bukas? Kahit hindi mo alam ang mangyayari bukas, pwede ka pa ring matulog ng may kapayapaan dahil alam mo kung sino ang may hawak ng bukas mo. Sa Awit chapter one twenty-one verses seven to eight, malinaw ang pangako. Ingatan ka ng Panginoon sa lahat ng kasamaan. Siya ang mag-iingat sa iyong kaluluwa. Ingatan ng Panginoon ang iyong paglabas at pagpasok, ngayon at magpakailanman. Marami sa atin, bago matulog, binabalikan lahat ng pagkakamali o alalahanin sa isip.
Pero hindi ito ang disenyo ng Diyos para sa gabi natin. Gabi ay para sa pahinga, hindi sa pagpanik. Ang Diyos ay hindi natutulog. Habang nagpapahinga ka, Siya ang nagbabantay sa'yo. Hindi niya pinapabayaan ang mga anak niya. Kahit gaano pa karaming problema ang dala mo, hindi ka nag-iisa. Kung may mga oras na pakiramdam mo ay mag-isa ka, tandaan mo ito. Alam ng Diyos ang lahat ng pinagdaraanan mo. Bago mo pa sabihin sa Kanya, alam na niya ang laman ng puso mo. Pero hinihintay ka pa rin niyang lumapit. Hindi para pagalitan, kundi para alalayan. Ngayong gabi, imbes na magpuyat sa kaiisip, ibigay mo na sa Diyos ang lahat. Sabihin mo lang, "Lord, hindi ko ito kaya, pero alam kong hawak mo ang lahat, kaya isinusuko ko sa iyo." Ang pagtitiwala ay hindi laging madali, pero ito ang unang hakbang para makaranas ng tunay na kapayapaan. Ngayon, ihanda natin ang ating puso sa panalangin. Ito ay oras ng tahimik na pakikipag-usap sa Diyos. Walang pretensyon, walang pag-aalala kung tama ba ang mga salita, kundi isang bukas at tapat na puso na nagsusuko sa Kanya ng lahat. Sabay nating idalangin ito. Panginoon, maraming salamat. Salamat dahil kahit paulit-ulit akong nagkukulang, hindi ka nagsasawa. Kahit ilang beses akong nagkamali, nananatili ka. Ang katapatan mo ay hindi nakadepende sa kung gaano ako kabuti, kundi sa kung gaano ka kabuti. At ngayon, sa katahimikan ng gabi, buong puso kong sinasabi, "Salamat, Lord. Salamat dahil hindi mo ako pinabayaan. Sa mga panahong pakiramdam ko'y mag-isa ako, ikaw pala ang umalalay. Sa mga oras na hindi ko na alam ang gagawin, ikaw ang nagturo ng daan. Hindi ko man palaging nakikita ang kilos mo, pero ngayon naiintindihan kong sa bawat hakbang, naroon ka. Panginoon, ikaw ang aking lakas. Hindi ako laging matatag. Madalas akong mapagod. Madalas akong panghinaan ng loob. Pero sa bawat kahinaan, ikaw ang nagpapalakas sa akin. Kapag ako'y nadapa, ikaw ang bumabangon sa akin. At kung may mga bagay mang bumubulong ng takot at pagdududa, pinapaalala mong sapat ka. At higit pa, salamat sa pag-ibig mong hindi nagbabago. Hindi ito base sa performance ko. Hindi ito base sa achievements ko. Mahal mo ako, hindi dahil sa kung anong nagawa ko, kundi dahil sa kung sino ka. Patawad, Lord. Patawad sa mga araw na naging reklamo ako sa halip na maging mapagpasalamat. Patawad sa mga oras na mas pinili kong mag-alala kaysa magtiwala.
Patawad kung minsan nakakalimutan kong tapat ka pa rin kahit hindi ko naiintindihan ang nangyayari. Ngayon, isinusuko ko sa iyo ang lahat. Lahat ng iniisip ko, lahat ng kinatatakutan ko, lahat ng hindi ko kontrolado, ibinibigay ko sa iyo. Ang kinabukasan ko, ang mga plano ko, pati ang mga hindi ko pa alam kung paano. Ikaw na ang bahala. Hawak mo ang bukas ko. Hindi ko alam ang darating, pero alam ko kung sino ang kasama ko. At sapat na yon. Hindi ko kailangang makita ang buong plano. Sapat nang alam kong hindi mo ako iiwan. Salamat, Lord, kasi ligtas ako sa mga kamay mo. Minsan mahirap intindihin kung bakit may mga pagsubok, pero pinipili kong magtiwala. Pinipili kong maniwala na kahit sa sakit, may layunin ka. At sa gitna ng lahat ng ito, hindi ka nagbabago. Ngayon, Panginoon, hinahayaan kong ang puso ko ay mapuno ng pasasalamat at kapayapaan. Inaamin kong hindi ko kaya ang lahat, pero ikaw, kaya mo. Inaamin kong hindi ko alam ang lahat, pero ikaw, alam mo. Kaya't sa gabing ito, ako'y nagpapahinga. Hindi lang sa kama, kundi sa presensya mo. Salamat, Diyos, hindi dahil maganda ang lahat sa buhay ko ngayon, kundi dahil totoo ka. Hindi dahil solved na ang lahat ng problema ko, kundi dahil kasama kita. Sa'yo ko natagpuan ang tunay na pahinga, ang pahingang may kasamang kapayapaan, kasiguraduhan, at pag-ibig. At sa tulog kong ito, ang huli kong salita ay ito, salamat Panginoon. At ang una kong salita bukas ay ito rin. Salamat Lord. Sa pangalan ni Hesus, Amen. Kaibigan, ngayong gabi, huminga ka ng malalim. Ipikit mo ang iyong mga mata at hayaan mong ang kapayapaan ng Diyos ang bumalot sa iyo. Sa kabila ng mga tanong, sa gitna ng pagod, sa lahat ng hindi pa tapos, may Diyos na nagsasabing, ako na ang bahala. Kaya ngayong gabi, ito ang ating deklarasyon. Pahinga ako sa kapayapaan ng Diyos. Alam kong siya ay kasama ko, ngayon, bukas, at magpakailanman. Hindi ko alam ang lahat ng mangyayari, pero kilala ko ang Diyos na may hawak ng lahat. Kaya matulog kang may kapayapaan. Pahinga sa katotohanang hindi ka nag-iisa. Pahinga sa presensya ng isang Diyos na hindi natutulog. Isang Diyos na laging gising, laging gumagawa, laging nagmamahal. Panginoon, salamat sa gabing ito. Salamat sa iyong presensya. Salamat sa kapayapaang nanggagaling sa iyong mga pangako. Inaangkin namin ang gabi ng mahimbing na tulog at ang bukas na may panibagong pag-asa.
Sa pangalan ni Hesus, Amen. Kung na-encourage ka sa panalangin ito, i-share mo rin sa iba. Baka may kaibigan kang pagod, nalulungkot, o may pinagdadaanan. Isang simpleng pag-share mo lang ay maaaring maging sagot sa panalangin nila ngayong gabi. Comment mo rin sa baba kung ano ang gusto mong ipagpasalamat kay Lord ngayong gabi. Walang maliit o malaking bagay. Lahat ng biyaya ay mahalaga. I-type mo lang, "Salamat Lord sa," at punuin natin ang comment section ng pasasalamat. At habang binabasa mo ang mga comment ng iba, pag-pray mo rin sila. Mag-pray tayo hindi lang para sa sarili nating concerns, kundi bilang isang komunidad na nagtutulungan at nagdadamayan sa panalangin. Kung may nag-comment ng prayer request, mag-reply ka ng simple lang na, "Pinag-pray kita," o kaya, "Kasama mo kami sa panalangin." Dito sa ating munting community, walang nag-iisa. Tayo ay sama-samang lumalapit sa Diyos gabi-gabi, nagtitiwala na Siya ay nakikinig at kumikilos. Kaya i-like mo ang video na ito, mag-subscribe ka sa channel namin, at i-on mo ang notification bell para sa mga susunod nating panalangin. Tuloy-tuloy tayong aabutin ng Diyos, araw-araw, panalangin sa panalangin, hakbang sa hakbang, pagpalain ka ni Lord. At tandaan, may Diyos na laging gising, laging nagmamahal, at laging kasama mo.